So what's up, madlang people? Tagal-tagal tayong walang vlog, walang content. Pero may naisip ako dahil si Meme hindi mahilig mag ano, hindi mahilig mag-unbox ng gift eh. So, ang naisip ko, pakialaman ko na to dahil aabutin ng siyam-siyam yan. Alam ko yun, yung mga ibang regalo namin dati sa dating bahay namin, nasa taas lang, nakatambak. Last December, ito yung mga gift namin. So, pakikialaman ko na. Total, pauwi na rin <laughs> naman siya habang wala siya. Tara, unbox na natin. So, ito ang unang bubuksan natin. Galing kay... Sino J? Ang dami namin kilalang J. Yeah, basta si J. Basta J na lang siya. <laughs> Ah, ito. Para siyang ano, blanket na pang malamig. No? Para siyang gano'n, no? Ito. Ayan muna tayo. Ito galing kay A J. Ano kaya to? <laughs> Nakita ni Meme, nakabukas na bigla yung mga gift <laughs> dito. Oh! Ah, ito naman parang mga cologne. Alcohol din. May refillable siya. Ito yung pang-refill pag naubos to. Try nga natin alcohol. Fairness, mabango siya. Ito, galing kay naman kay Anonymous. Walang pangalan. <laughs> Ah, ito parang yung mga ano, ano ni Meme. Yung mga, tawag dun? Pang M S niya. Ayan. Ito, galing kay Doktora Vicky Belo. Actually, marami nang pinadala sa amin si Doktor eh. Na mga ano, mga gift na sa taas lang. Oh, mirror. Mirror with ano, with lights. Ah, magagamit ni Meme to. Thank you, Doktora. Magagamit ni Meme to. Kasi gamit niya po, yung ganun lang kaliit to. So ito, mag, mag-ano niya na to talaga to. Magagamit niya talaga yan. Dito tayo, dito tayo. Ito naman, galing kay, sino to? Sino Cheers?
Guidicelli family.
Agudicelli family. Yema yata to. <laughs> Yema na malaki. What's that?
Ano to? <clears throat> Uy, ang bigat. Alak. Thank you po. Eto, pustahan tayo. Alak din to. <laughs> Alak din to. Galing kay Ate Cora. Hindi, ref siya, ref. <laughs> Matador. <laughs> Ay, hindi. Yung tequila. Ito yung mahal eh. Tapos biglang mabasag ito, oh. Yee! <laughs> Ito yung ininom namin nila Ate yan, tsaka nila Darren. Ito yung swabe. Painom natin sa kanto to. <laughs> Tagay. Dito tayo. Galing to kay... Wala. Anonymous. Pouch. And this one. Wala. Anonymous. Uy. Toiletries. Tama, toiletries. Napaparaning ako. Akala ko <laughs> nandiyan na si Mimi. Oh, ito. May M S din to. Makeup din to. Ito, galing kay... Wala. Anonymous. Wala din name. Kasi lagi mo siya maribiseral ah. Nireregaluhan mo lang yata yung sarili mo, babe. <laughs> Uy. Lagay ng something to. Something mga pen. Yan, ball pen. Or kahit ano, ano man pwedeng ilagay. Muna tayo. Muna to. Vice ganda ulit, babe, ah! Nireregaluhan mo lang yata yung sarili mo. <laughs> Uy, speaker. Ay, hindi. Speaker ba to? Oo, tama, speaker. Oo, oh, may naka-customize pa siyang name, oh. Vice ganda. Then, my mood bar. Ah, galing ito kay ano, Liz. Saka may ano siya, may tumbler. Ano na tayo? Hmm. Ay, mama.
Ginagawa mo? Binuksan na yung mga regalo. Kasi yung akin. Oh, katulad yan, Jose Marie Viceral, nineteen Ifugao Street, Laguna.
Wala mo nakalagay ni...
So, akin yan.
Ba't puro sa'yo? Nireregaluhan mo lang yata yung sarili mo eh. <laughs>
Ba't ko rin yung sarili ko?
Nakalagay lang mo sa'yo Mariviceral, baka ikaw lang din nagre-regalo sa sarili mo.
Kaya nagsinta ni Kate, Katie's Uy ba yan?
Natin tsinelas, sakto to sa'yo. Suot mo na, suot mo na.
Sila anong, sila ang nagbigay niyan, sila Tabug. Meron, tigisa tayo dyan. Pag meron ka, meron din ako. Tigisa tayo lagi.
At saka ba't binubuksan yung mga regalo? Di ba?
<laughs>
Aabutin nga natin ng next Christmas yan para madami.
Uy! Hayon! <laughs> Baka may cheque to dito, Ninong, ha? Uy, may cheque nga! <laughs>
Tingin. Pa-check eh. Hermes.
Shirt.
Tingin, anong size yan? Pwede share yan. Pwede share.
Pwede to pang gym.
May design sa harap?
Meron siya. Pag madilim, glow in the dark.
Saan?
<laughs> Ito, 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 sa'yo. Ito.
Kanino yan?
Sa'yo siguro to. Oh, sabi na ikaw lang nagregalo eh. Vice ko.
Oo, oh, sa akin may Vice nakalagay. Oh.
Uy, pan-display.
Hindi pang display yung ginagamit yan.
Ah, ginagamit din to.
Sa atin ba yan? Baka kila, ah, baka kila nanay din yan.
Hindi ko lang alam.
Hindi tinatapon?
<clears throat> Towel.
Oo, beach towel yan. Gusto ko yan. Oh. Ay, blanket! I love it!
Dog wrap! <laughs>
Hindi, blanket to.
Ah, blanket, oo.
Blanket to pang kotse.
Ang kotse nga.
Thank you, Mayor R G.
Thank you, Ninong!
Love you, Ninong.
Ito, dito tayo, dito tayo.
Wala kasi mga eh, ano, envelope ito.
Dito tayo.
Walang mga envelope. Ayan, may nakalagay. Basahin mo, may nakalagay na ano. Ayan, ayan. Nakalagay.
Vice!
O, yung isa.
Love you, hate.
O, yung isa, yung isa.
Hayon!
O, yan ang bubuksan mo, yung hayon. Ba't bubuksan mo yung Vice?
Mas gusto ko yung sa'yo. <laughs> Uy, bunelas! Sa'yo. Yung sa akin, yung sa akin.
May tsinelas na pala tayong bago eh.
Thank you, ate!
Ito, hayon. Or hayon.
Ito is New Era. Sombrero. Anaheim. Hindi na ako nagmumotor eh.
Ba't binabato mo yung regalo?
Hindi ko naman siya binabato.
Slides eh.
Toothbrush to, toothbrush.
Nike nga, toothbrush. Ay, maganda ah. Saan namin ibibigay sa atin ng tsinelas? Ilan ba yung paa namin? Di ba tagdalawa lang kami? Sa akin nga, buksan mo yung akin. Hindi halatang Nike ah.
<laughs>
Who is Ion?
Uy, magka, magkaano yan ah. Magka, magkadugtong.
Galing kay Kim Chiu. Ay, ganda yan ah.
Eh.
Pang showtime ko to, carry ko to.
Thank you, Kimi.
Ah, scarf. Akin to. Sa akin to mapupunta ang scarf. Gucci. Isa. Patingin ako isa.
Scarf lang din to. <laughs> Shade, salamin.
Hindi shades yan. Patingin. Sa akin din mapupunta yan. Ay, ang ganda. Ay, pambaba.
Ganda.
Akin to. Ang ganda. Suot mo. Hindi naman kailangan ganyan ang mukha.
Kuha naman ng gunting.
Ay, napagod ako. Ang dami akong pinagdaanan ngayong araw na to.
Paano natin bubuksan to?
Wasakin mo lang!
Doc Alvin.
Sabi
Hollywood Mirror.
Ito bigay ni Bea Alonzo. May binigay si Kim Chiu, may binigay si Bea Alonzo. Sino pa bang ex ni Gerald Anderson ang nagbigay sa atin ng diba? Ay, ganda!
Uy, ano yan?
From, from Bash. Ano to? Ito yung produkto ni ano, ni Bea, Bash. Ganda to. Ilagay natin ang mga gamit everyday papunta ng show. Oh, may meron pa, buksan mo na yan.
Eh! Unicorn! <laughs> Tadan!
May walang card. Kanino galing yun? Biniverse. Ah, bigay ng Bini yan.
Mm.
Ayan o, oh, pangpadala yan ng Bini.
Yung hoodie nila, Bini, ayan.
Ay, maganda yan.
Parang sa akin mapupunta to.
Sino yung maghiraman? Bakit hindi?
Bini, baka naman, no? Dalawa kami. Oh, binigyan nyo lang isa. <laughs>
Buni, bigay sa'yo Buni. O, ligpitin mo na yan.
Bukas na lang. Ililigpit ko to bukas na lang. So,
Salamat po sa mga nagbigay ng regalo. I love you!
so, yan lang, madlang people. Buksan natin, nahuli tayo. <laughs> Targetin natin next time yung mga nasa taas.
Kaya tayo!
Yung nasa taas. <laughs> So, that's it, madlang people. That's the video for tonight. Yan, thank you sa lahat ng mga nagbigay sa amin ng regalo. Hindi talaga siya mabukas ng regalo, kaya pinakialaman ko na. Yan, basta maraming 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 salamat sa mga nagbigay ng gift sa amin. Thank you so much. Peace.